tapos nagka ganyan ganyan tapos biglang <laughs> <laughs> lupit na <nun. laughs> yun yun ang mga sundalo ah. magkano bayad sa inyo ha? Ah? yung mga backup nila Tumbas ba yan? Ha? Tumbas Ata Masa mo trainer siya yun o, no. nandiyan sila Hindi ko yun okay. Nating eh Ano yun na sila Stinko! <laughs> Stinko! <Stigle. laughs> Ha <laughs> ha! Stig! Ang <laughs> <Stig. laughs> time ko nakita yan. Boom! Tapos tatalikod sa Wow! Saan sabay sabay. Stig naman! Magkana ba yun? Tanungin mo. <laughs> Kaya sila <lang> nangingitim. Bida? Sa'yo <laughs> <laughs>